Yan o. Yan guys, oh, ang laki nung nahuli ni Aaron oh.
Laki.
Ayun pa oh.
Yun, yun, yun.
Yun oh, yun oh, yun oh.
Yun, yun.
Ayan na, ayan na, ako na, ako na.
Ya.
Huli. Patay tayo.
Mas malaki pa po yung akin dyan.
Ang laki niya no. Oh. Babaw ng tayo. Ang hindi na ng tubig yan. Pakita mo.
Oh.
Huli na.
Laki.
Yun. Ang laki oh. Yan, isang mapagpalang gabi na naman po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa isang sapa. Yan. Kasama natin si Hunter Aaron. Yun oh. Nandun na siya sa taas. Sana makahuli po ulit tayo ng mga malalaking hipon. Dahil tagdilim na po ulit. Yun, so sana biyayaan kami. Abang-abang lang po sa aming mahuhuli sa aming pag hahunting ng mga hipon ngayong gabi. Yan, naghahanap na si Hunter Aaron. Yan, mag-start na po kami. Yan, si Aaron. Yan, kasama na naman po natin.
Ano tayo?
Yan, abang-abang na po sa aming mahuhuli.
Babalik.
Yan mga idol, hindi napansin ni Hunter Aaron. Yan, napakalaki agad oh. Sana mahuli natin ito, buhay na mano. Ay, lumusot. Ito na. Medyo nalabo. Ayun na oh. Ito na mga idol. Yan. Buhay na mano mga idol, ang laki. Oh. Yan, at may nahuli din po si Hunter Aaron doon sa Ilaya. Hindi na natin nakuha ng video, malaki din daw. Yan. Huli na naman, buhay na mano. Ayos. Yan mga idol. Isang super kagta na naman po ito. Sana mahuli natin. Diskarte lang mga idol. Madalas natin ginagawa pag may lapang hipon. Yan, okay na. Huli na. Tinabunan lang natin ang dahon. Yan, huli na naman. Ganun lang ang ginagawa natin kapag ano, mailap. Tatabunan lang natin ng dahon. Ay! Nakawala pa.
Buti na lang. Nahuli pa rin natin. Ayan ah. Kakawala pa. Ayos, nakadali rin natin. Laki. Yan, ang laki nito mga idol. Sana mahuli natin oh. Yun, ayos, swerte. Ang laki. Wow. Ang laki oh.
Laki na walang mal- maliit. Naglala si Ramon.
Yan, laki. Ayun, meron pa dun oh. Yan, silid muna natin. Ang laki nito. Yan, meron pa dito oh. Tumatago. Ayan. Ang laki na naman. Ayos. Malaki.
Luwa.
Yan mga idol. Dalawa ito. Ayan yung paisa. Huli na isa mga idol. <clears throat> Double. Ay, nakawala. Yeah. Ay. Nakawala pa ulit. Yan, huli na parehas. Oh. Dalawa. Dalawang nadali natin. Lalaki. Ah. Nakawala pa isa eh. Yan, nakadalawa na naman tayo. Napakababaw ng pwesto. Ipon. Nasa mababaw lang. Ang laki mga idol na yun sa dulo. Medyo malayo lang. Ayun sa dulo. Huliin mo na, ikaw na humuli. Ayan o. Ayan o. Huwag mo akong kalungan. Diyan ka sa kabila. Yan. Magkalong. Huli. Ayan, ang laki oh.
Narito.
Patingin daw. Lagay na dyan. Ayan, lagay mo na dyan sa lagayan mo. Ang laki ano. Yan laki mga idol na pinisiro na lang pinagkapako dahil malayo. Masyado na sa ilalim ng puno.
Yan, hulihan na. Ikaw nang humuli. Huli, patingin daw. Yan, si Aaron na po ulit ang kung humuli. Yan. Lagay mo na dyan, lagay mo na. Marami-rami na rin yung huli niya. Oh. Yan, hipon pa rin to. Ako naman ang kakapa. Ayan. Ah, meron pa dyan. Ay!
Akin.
Nakawala.
Silipit. Yun, yun. Ito.
Yan, hulihin mo na. Ay. Nakawala sa akin. Sige, dyan mo nilagay. Yan. Kahuli na naman po kami.
Ah?
Meron din din eh. Ito. Ay, nakawala. Yan. Huli na mga idol. Meron din dyan, meron din dyan. Ito na naman po mga idol. Oh, ang laki oh. Yan, kapain mo na. Ikaw nang tumirada.
Ay, ano pa?
Saan?
Yun.
Ayun pa oh, meron pa rin doon oh. Yan, kahuli mo na yan. Yan, huli, pakita mo. Yan, huli na naman po ni Aaron. Ang laki oh. Yan, sige. Laki na naman.
Aray, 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 aray. Kalumabang.
Ah, nanipit pa. Ah, sige. Asan na isa? Ah, wala. Ayun oh, sa ilalim ng dahon oh. Yun oh.
Saan?
Yan oh.
Ito ay?
Oh, yun, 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 yun. Yan oh. Yan, kita lang mata yun oh.
Hmm.
Yan. Ay, nakawala. Nasa na? Nawala. Nawala pa. Nakawala yung isa. Naman ang mga kapa. Malaki to.
Baka ito.
Ah.
Laki.
Huli mga idol. Parang meron pa dito. Ayun, isa. Uy. Sayang, nakawala pa. Ayan, baka meron dyan. Yan oh. Ang hina, wala na halos po ang tubig. Dahil gawa ng tag-init. Yan, meron dyan.
Wah, huli.
Yan, tingnan, patingin daw. Nakahuli na naman siya oh. Ang dami talagang hipon. Tingnan. Yan guys, oh, ang laki nung nahuli ni Aaron oh.
Laki.
Ayun pa oh.
Yun, yun.
Yun oh, yun oh, yun oh.
Yun, yun. Ano pa yun?
Ayan na, ayan na, ako na, ako na.
Ya.
Huli. Patingin tayo.
Mas malaki pa po yung akin dyan.
Ang laki niya no. Oh. Hindi nakuha na ng video yung kay Aaron.
Hmm.
Ang laki na naman nahuhuli ni Aaron no. Ang babaw ng tayo. Ang hindi na ng tubig yan. Pakita mo.
Ah.
Huli na.
Laki.
Yun. Ang laki oh.
Grabe, ang laki.
Dahil ko na.
Ang laki oh. Yan, sunod mo na. Dini mo na, dini mo na ilagay yan. Mahihirapan tanggalin yan dyan. Dini na. Dito na.
Akin yan.
Oo, oh, sa'yo yan. Yan, nakahuli na naman si Aaron ng yan laki. Dampot na. Ayun oh.
Ano?
Ayun oh, ayun, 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 ayun.
Hmm.
Ay, nandun na. Asa na? Ay, ito na, ayun na. Ay, dalawa. Ayun na.
Ito siya, ito siya.
Yung malaki muna.
Saan?
Yan yung malaki dyan.
Ano?
May butas?
Oo, dali.
Abot mo.
Hmm. Hindi kasya.
Sumuot sa butas?
Hindi kaya.
Ito muna. Hmm. Kapa oh.
Buklatin mo?
Oo.
Papa, akin na lang ari pang ulam ko.
Ha? Oo, naghahuli na lang kita.
Ulam?
Oo, anong pangulam?
Yan ang pambenta natin.
Nakakabenta na. Tara. Di na kita.
Saan?
Yan guys, so pauwi na kami. Ito na si Aaron. Yun yung mga nahuli niya. Salim na. Pakita mo yung huli natin. Buksan mo ito. Yan, ipa ipagsamahin na namin yung huli namin. Bali yung ibang huli din ni Aaron, nasa timba na kanina. Tapos,
Napabigat.
dito, dito sa kabila.
Saan?
Dito, dito mo hilahin. Ah, teka lang. Sige. Yan. May, ah, teka. Yan, taktak mo na ganyan.
Hmm.
Ay, meron pa. Ah, sige, taktak mo na. Yan, lipat mo. Yan, medyo marami na nahuli. Oh. Nililipat niya yun sa kanyang huli.
Nariulit nilalagyan ko mamaya.
Oo. Yan.
Di wag, ayaw nyo lumabas.
Ah.
Napalabas na nga ni kayo eh.
Ayaw lumabas. Hana, hana. Yan.
Napalabas na nga ni. Ayaw pa ninyo.
<clears throat> Yan, pakita mo. Tatanggalin mo na. Biwas namin ito.
Akin pala kay pumasok na ay.
Ayan, oh. Yan, medyo marami na nahuli namin, oh.
Dami na.
Nasa isang kilo mahigit na rin to. Yan, pambenta na bukas.
Katanggal ko.
Pagbenta na namin ni Aaron. Yan, okay na.
Yan. Abang-abang na lang po sa ating shoutout. Yan, pauwi na po kami. Yan, pauwi na po kami. Ito na si Aaron. Sa unahan. Yan. Abang-abang na lang po bukas na umaga sa ating shoutout. Yan, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. So, nabiyayaan na naman po tayo. Naka five hundred pesos din po tayo ng binta sa hipon kagabi. Yan, kanina umaga, pinakinuha na ng may ano, may-ari yung bumibili. Yan, so shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Bernaldine Aguilar at Noisky Amahido, Adel Babatio, shoutout po. Shoutout po kay My Life in Province, Kapitana Binosa, Kapre din, yan, shoutout po. Betram T V, shoutout. At shoutout din po kay Jun Fishing T V at Jun T V Vlog, yan, shoutout po. At shoutout din po kay Lucasi, My Life in Province, Yong The Hunter, shoutout sa iyo idol, at Kailog T V, yan, shoutout. Lalong lalo na po sa ating idol na si Rapis for Fishing, yan, Idol Rapis for Fishing, shoutout po sa iyo. Salamat sa suporta at shoutout din po kay Reynan Fishing Adventure, yan, shoutout po. At shoutout din po kay Leonor Mix Vlog, yan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At sa mga gusto po pala magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para ma-shoutout ko po kayo sa ating sa susunod nating mga video. Yan, maraming maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat. Abang-abang lang po sa ating next upload. Yan. Kagabi din po ay tayo ay naglagay ng T Y. Kaya abang din po ninyo ang ating pag-upload. Yan, next video na po. Palos hunting. God bless po.